Kamusta mga ka-hunter? Sa tingin mo, sino ang mananalo kapag naglaban sina Chrollo at Neferpitou? Parehong mga specialist sina Chrollo at Pitou at itinuturing na dalawa sa pinakamakapangyarihan sa serye. Sa video na ito, tatalakayin natin kung sino ang mananalo kung maglalaban ang dalawang ito. Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na i-follow ang ating FB page, i-like at i-share ang ating mga videos para sa mas madami pang anime content na gaya nito. Mag-comment ng inyong mga tanong o suggestion at sasagutin natin ang mga yan. Muli, maraming salamat sa patuloy na suporta mga ka-hunter. Chrollo vs Pitou. Ngayon, simulan nating isipin kung sino ang mas malakas sa laban sa pagitan ni Chrollo at Pitou. Una sa lahat, si Pitou ang tiyak na mas mahusay na mandirigma pagdating sa pisikal na kakayahan. Si Chrollo ay isa ring master ng mga kakayahan sa katawan. Pinuri siya ni Silva sa pagbuti ng kanyang mga kasanayan sa katawan. Sinasabing malaki ang kanyang ipinagbago mula noong huli. Gayunpaman, wala pang makakatapat kina Meruem, Youpi at Pitou sa pisikal na kakayahan. Ang tanging maaaring makipagkumpetensya sa tatlong ito sa purong lakas at bilis ang 100 type Guanyin Bodhisattva ni Netero. Kahit na ang 100 type Guanyin Bodhisattva ay hindi nasaktan si Pitou sa kabila ng direktang tama, kahit nalampasan si Pitou sa bilis nito. Sa makatuwid, ligtas na sabihin na kahit si Chrollo, ang pisikal na kakayahan ng tao ay walang laban sa tatlong ito. Gayunpaman, hindi lamang ito sa pisikal na labanan, kundi pati na rin sa pagsubok ng lalim ng mga kakayahan ng Nen sa Hunter x Hunter. Sinubukan ni Chrollo na nakawin ang kanilang mga kakayahan sa laban ni Zeno at Silva. Tulad ng pagpapaliwanag sa kakayahan ni Chrollo, upang makuha ni Chrollo ang isang kakayahan gamit ang Skill Hunter, una, kailangan masaksihan ni Chrollo ang kakayahan ng Nen sa aksyon gamit ang kanyang mga mata. Pangalawa, kailangan niyang magtanong tungkol sa Nen at masagot ng biktima. Pangatlo, ang palad ng kanyang biktima ay dapat maipatong sa fingerprint sa pabalat ng Bandit Secret. Pang-apat, ang lahat ng nabanggit ay kailangan makumpleto sa loob ng isang oras. Sa dami ng kinakailangan upang makuha ni Chrollo ang ability ng iba, sa tingin ko hindi niya magagawa ang mga kinakailangan ito laban kay Pitou. Sa makatuwid, imposibleng makuha ni Chrollo ang kakayahan ni Pitou gamit ang Skill Hunter. Kahit na makuha niya ito, mayroon si Pitou ng tatlong kakayahan ng Nen, ang Dr. Blight, Terpsichora at ang Puppeteering. Ang Dr. Blight at ang kakayahang Puppeteering ay hindi panglaban ng mga kakayahan, kaya't ang Terpsichora lamang ang posibleng makuha ni Chrollo. At malamang ang Terpsichora ay ang kakayahang lubos na mapabuti ang sariling pisikal na kakayahan, at kung magagamit ito, ang pisikal na kakayahan ni Chrollo ay mapapabuti rin at maaari siyang makipagkompetensya kay Pitou. Gayunpaman, ang mga kalamnan ni Pitou ang nagpapalakas sa kanya, at kahit na gamitin ni Chrollo na isang tao ang kakayahang ito, hindi niya mapapabuti ang kanyang mga kakayahan na katulad ng kay Pitou. Sa madaling salita, may mataas na posibilidad na magkaroon ng masamang epekto kung pipilitin ang katawan ng tao na mapabuti ang pisikal na mga kakayahan tulad ng automatic operation ng Black Boys ni Shalnark. Sa makatuwid, ang paggamit ng Terpsichora ay mapanganib at ang posibilidad na makuha ito ay napakababa. Ang posibleng pinakamahusay na tsansa ni Chrollo ay ang labanan gamit ang mga kakayahang mayroon siya. Ang kakayahan ni Chrollo na gamitin ang Pan-Pan Cloth ni Owl ay maaaring epektibo. Hindi ko alam kung ang Pan-Pan Cloth ba ay maaaring ilagay ang kalaban sa estado ng Zetsu tulad ng nangyari kay Nobunaga na isang malakas na mandirigma na hindi makalabas matapos mahuli. Kung magagawa ni Chrollo na mailagay o maibalot si Pitou ng Pan-Pan Cloth, maaari niya itong tapakan hanggang sa madurog gamit ang natural lamang na lakas. Sa anumang kaso, maaari itong magkaroon ng kakayahang supilin ang Nen at patayin ang lakas ng kalaban. Higit sa lahat, ang katotohanan na ginamit ni Chrollo ang Pan-Pan Cloth sa nakakamatay na laban nila ni Zeno at Silva kaagad, kahit nakakakuha niya lamang ng ability na ito kay Owl, ito ay nagpapakita na kaya niyang patayin kahit ang dalawang ito kung makuha niya ang tamang kakayahan. Sa makatuwid, epektibo rin ang Pan-Pan Cloth laban kay Pitou. Ang tanong ay kung may pagkakataon si Chrollo na balutin ng Pan-Pan Cloth si Pitou, maaaring hindi alam ni Pitou ang maraming bagay tungkol sa mga kakayahan ng Nen. Pero dahil nakita natin kung paano niya tinapos ang buhay ni Kite gamit ang Crazy Slots, tiyak na magiging maingat siya sa kakayahan ng kanyang kalaban. Kung titignan niya ang Cloth Wrapper, maiisip niyang susubukan siya nitong balutin. May kaunting pagkakataon na mananalo si Chrollo, pero sa tingin ko pa rin mananalo si Pitou dito. Mayroon din si Chrollo ng Sun and Moon, pero kailangan nitong ma-stamp si Pitou. Ang Sun and Moon ay nangangailangan ng paghawak sa target ng 3 hanggang sa 5 segundo para sa pinakamataas na epekto. Ang isang saglit na hawak ay hindi sapat upang masaktan si Pitou. Hindi nga ito naapektuhan ng direktang tama ng 100 type Guanyin Bodhisattva. Upang mapanatili ang imprint ng 3 hanggang sa 5 segundo laban kay Pitou, kailangan mahuli niya ito sa ilang paraan. Kaya kahit na may Sun and Moon, hindi maganda ang tsansa ni Chrollo na manalo. Sa makatuwid, sa biglaang laban, mananalo si Pitou dahil sa kanyang superior na pisikal na kakayahan. Pero paano naman sa kaso tulad ng laban ni Chrollo at Hisoka kung saan itinakda ang oras at lugar? Matatandaan na lumamang si Chrollo sa labanan nila Hisoka dahil sa napaghandaan siya nito. Ang dahilan kung bakit natalo ang extermination team ng Chimera Ants ay dahil sa hindi lamang sa pagkakaiba ng purong lakas ng labanan kundi pati na rin sa katotohanan hindi nakita ni Knuckle ang buong aura ni Youpi Nung ginamitan niya ito ng Hakuware at iba pang mga di inaasahang mga bagay ang nangyari. Sa kakayahan ni Chrollo na talunin si Hisoka gamit ang maingat na paghahanda, maaari nating ipagpalagay na makikipaglaban siya ng maayos kay Pitou. Kung mapapatigil niya ang galaw ni Pitou ng isang sandali at tatamaan siya ni Chrollo ng pan-pan cloth, magkakaroon siya ng pagkakataon na manalo sa laban. Kung ang laban ay maingat na pinaghandaan, magiging pantay sila. Sa kabuuan, kung biglaan ang laban, mananalo si Pitou. Kung ang laban ay maingat na pinaghandaan sa isang tiyak na lugar at oras, posibleng pantay sila. Ikaw ka-Hunter, ano sa tingin mo ang magiging resulta kung maglaban ang dalawa? Anong kakayahan ang kinakailangan gamitin ni Chrollo upang manalo sa laban kay Pitou? Nais kong marinig ang inyong saloobin at opinion sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa mga ka-Hunter nating umabot sa dulo ng ating video. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang Hunter.